So, hi guys! Welcome to my channel. And for today's video, um, i-review natin ito. Ay, baliktad. Um, CosmeticBuffet Rejuvenating Set. Uh, bali, ginamit ko siya for one month. Um, disclaimer lang guys, um, dati na ako maputi. So, parang yabang naman, no? Pero totoo na, maputi na ako. Ang problema ko, um, nangitim ako kasi ayun, nahilig ako sa mga halaman. Naging plantita tayo <laughs> guys. So ayun, nangitim ako. And ang hirap kong bumalik sa pagkaputi ulit. Ang hirap kong pumuti ulit. So ayun, ah, naghanap ako ng way para kung paano maibabalik yung uh, kulay ko. And ayun, dahil nga nasa bundok kami, wala masyadong available na pwede kong magamit. Ang gusto ko talagang gamitin is yung Kojie San kasi marami siyang magagandang review. Yun nga lang, ah, pagpunta ko sa tindahan nga dito, ito, ito yung nakita ko, ah, rejuvenating set. Ito yung in-offer sa akin. So, tinry ko na rin, um, subukan natin, no? So, ayun, ah, ginamit ko siya ng inconsistently, guys. Gusto ko kasing makita kung ay epekto talaga to sa akin. Kaya inconsistently yung paggamit ko sa kanya. Yung first two weeks ko, ah, ito, ipapakita ko yung picture sa inyo. Yan yung ah, two weeks na akong gumagamit niyan. Kung makikita nyo, ah, medyo maitim-itim pa rin yung mukha ko, diba? So, inconsistent ko talaga siyang ginagamit. Um, tapos, yung one, ah, ito na, ito na yung after one month. So, ito naman na, ito na yung one month na na ginagamit ko siya, no. Sayang nga lang kasi ayan, nagkaroon ako ng tigyawat dito. Yan. Kung wala sana, okay na. Itong tigyawat ko sa baba, ah, tanggap ko na yan, matagal na yan nandyan. Since college, ah, high school pa lang ata ako, ayan, andyan na talaga siya. And mahirap siyang matanggal. Pero habang ginagamit ko nga itong rejuvenating set, yung napapansin ko is mabilis siya ring um, matuyo. So, okay naman, no? So, ayan. Um, anuhin muna natin. So, sa packaging, may dumaan, guys. <laughs> So, sa packaging, ayan, pink. Girl na girl siya. Tapos, yung sabon. Yung sabon kasi talaga yung pinakagusto ko <laughs> dito. Uh, naubos ko na siya kasi nga isang buwan na, naubos ko na. So, it's time na para i-review na natin yung product.
So, ang, ang kagandahan naman sa mga rejuvenating set guys, ayan, meron siyang um, instruction. Kita pa. Kung paano mo siya gamitin. So, babasahin mo na lang siya, susundan mo siya. So, yung sabon, wala na siya dito. Ayan, kita naman guys, na gamit na gamit na. Ito yung toner. Ayan, marami pa siya. Pero, ayan. Um, kasi nga guys, ayoko, ewan ko ha, kung ako lang. Siguro naman meron din. Ayoko nung mga nangyayaring sobrang nagbabalat yung mukha. Kasi nga, at basta ayoko, feeling ko magsusugat-sugat yung mukha ko. Pero yung iba, yun naman yung gusto nila. Kasi nga, ang gusto, ah, yun daw kapag nagbalat-balat yung ah, mukha mo, dun makikita talaga yung effect. Ako naman, hindi. Kasi nga sabi ko, um, maputi naman na ako, ibabalik lang yung kulay. So, um, gusto ko konti-konti lang yung paggamit ko. Tapos, may kasama siyang, ito, sunblock cream. Yan. Ito gusto ko to. Ah, sa lahat ng <laughs> nandito, ito yung pinakagusto ko. Kasi once na ginamit mo siya, ang ganda niya talaga sa mukha. Hindi mo na kailangan ng iba pang powder-powder, ganyan. Ako, pag ginamit ko siya, ito na lang talaga. Ayan, oh, konti na lang siya. Hindi siya masyadong makita, guys. Pero konti na lang. Ito yung gagamitin mo sa umaga. Tapos, ito yung rejuvenating cream niya. Ito, konti-konti ko lang din siyang ginagamit. Oh, ayan na, marami pa siya. So, ang paggamit kasi nito guys, sa umaga, magsasabon ka ng mukha mo. Tapos, gagamitin mo yung toner. And then, yung um, sunblock. Kasi kapag lalabas ka. Tapos, sa hapon naman, um, ganun ulit, magsasabon ka ng mukha mo, toner, tapos yung rejuvenating cream na yung gagamitin mo. Kaso ako nga guys, pasaway ako, iba yung <laughs> ginawa ko. Ah, kapag sinisipag ako, maga at gabi, ayun, naghihilamos ako, nagsasabon ako ng mukha ko. Pero ang consistently kong ginagawa ay yung sabon pag maliligo ako. Kasi nga, um, diba, gusto kong gamitin is Kojie San. So, parang tinreat ko as Kojie San soap yung Kojic acid soap nitong rejuvenating set na to. So, every time na maliligo ko, yun, ginagamit ko yung sabon sa buong katawan ko. Kasi ayoko naman guys na yung mukha ko lang din yung mamumuti. Um, kasi anong nangyari nga sa akin, yung mukha ko, itong leeg ko, and then yung braso ko, yung pinaka mga nangitim. Kasi yun yung na-expose sa init every time na lumalabas ako, mag-garden ako, o kaya magdi-deliver or mamimili ako ng mga halaman. So, yun yung mga nangitim. Yun yung mga gusto kong paputiin. So, ang ginawa ko, um, sa pagsasabon ko, pagligo ko, sinasabon ko sila lahat. Buong katawan ko na, sinabon ko na. Ang nagustuhan ko dun sa sabon, nitong rejuvenating set na to guys, uh, pumusyaw yung kulay ko ng braso ko. Ayan.
Talagang nangitim siya na parang, ayun. Diba? Ngayon pumusyaw na yung kulay niya, pumuti-puti. Eh, kung tutuusin mo yung sabon na yun, diba, dapat sa mukha lang yun. Pero <laughs> ginamit ko siya sa katawan ko. So, nagustuhan ko naman yung effect niya. Tapos dito sa leeg ko. Yung pinakaunang uh, effect niya talaga, guys, ayan, sa mukha. Um, i-play ko dito yung um, nung ginamit ko siya ng one week na consistently.
This is the fourth day of using the CosmeticBuffet um, Rejuvenating Set. Napansin ko lang dito, ayan, medyo mahapdi na siya. Saka dito sa part na to. Pero masasabi ko talaga, ayan, nag-glow na talaga siya. Lalo na kapag ina-apply mo yung sunblock cream. Ganda talaga yung kinakalabasan. Yung mga pimple marks ko, andito pa rin siya, guys.
Kasi nga, yung first two weeks ko is very uh, inconsistent yung paggamit ko. Tapos yung third week ko, ginamit ko siya ng consistently. Kaso nakakaramdam ako ng mga mahapde sa mga ganito-ganitong part. So, tinigil ko ulit yung fourth week hanggang ngayon na one month. Tinigil ko yun, tapos inconsistently ko siya ulit ginamit. Pero okay naman yung effect niya sa akin. Um, all in all, satisfied naman ako sa result nung nitong rejuvenating set na to. Um, ayun, na, since naubos ko na nga yung sabon, at nakabili na ako na gusto ko talaga ding gamitin ever since ito. Ito na yung susunod kong gagamitin, yung Kojie San na talaga. I-review ko rin to after siguro isang buwan ulit na paggamit ko nito kung ano yung magiging epekto nito sa akin. Kasi ang daming magagandang review nitong sabon na to. So, i-review ko to um, after one month. Mag-update ako. Ito naman, uh, since marami pa yung sunblock, rejuvenating toner, uh, gagamitin ko pa ulit siya paunti-unti. Pero yung sabon na nagagamitin ko is ito na sa Kojie San na. Kasi ubos ko na nga yung sabon nito. So, ito na yung gagamitin natin. Pero, hahaluan ko pa rin siya nito. So, ayun. Mag-update ako after one month or kung makita, meron man ako makitang effect na sa akin, uh, mag-update ako. So, sa lahat ng gustong gumamit ng rejuvenating cream, ay, rejuvenating set. So, ayun, um, meron pang mas matatapang na rejuvenating set kaysa dito sa CosmeticBuffet. Ito lang kasi yung available. Marami akong napanood na matatapang talaga na sobrang magpipil ka. Sobrang mamamalat. Ayun, um, pwede nyo naman siyang gamitin inconsistently. Ako nga ganun. Eh, hindi ko rin lang din alam. Depende rin sa skin type kasi ako medyo maputi na nga ako. So, sa mga medyo may uh, mga morena, hindi ko alam kung kapag ano yung magiging epekto niya kapag inconsistent yung paggamit. Mas maganda guys, na sundin nyo yung instruction. Uh, consistent yung paggamit. Ako at sinubukan ko lang talaga siya ng uh, hindi ganun ka-consistent yung paggamit. Pero may nakita pa rin akong effect sa akin. So, nasatisfy naman ako dun.
So, ayun guys, um, sa akin, nag-work yung ganong paggamit ng rejuvenating set ng hindi consistent. Uh, pwede nyo subukan, nasa inyo, depende sa skin type nyo. Pwede nyo itigil kapag nakakaramdam kayo ng um, irritation, ganyan. Mas maganda, ako kasi takot ako sa mga ganong, ano eh, sobrang pangangati, pamamalat. So, totoo lang, umabot ako ng twenty-seven years old na wala akong skincare routine. So, ngayon lang ako gumamit ng mga ganito. And sa akin, nag-work siya. Baka mag-work din sa inyo. Try nyo. <laughs> Marami namang rejuvenating set. Uh, marami kayong mapapanood na reviews. Um, manood muna kayo ng mga reviews bago kayo gumamit para alam nyo rin yung tamang paggamit and yung effect sa iba-ibang skin type. So, ayun. So, sana um, nakatulong sa inyo tong video na ginawa ko. And please, huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat, guys! Bye!